Umaalingasaw na may kahalong amoy ng dugo sa loob ng isang lumang bodega. Sa loob ng isang balikbayan box, natagpuan ng mga otoridad ang isang nakapangingilabot na krimen, isang katawan ng babae na tinadtad, naaagnas, at tinabunan ng asin, hiniwa sa walong bahagi at isinilid sa mga itim na plastik. Ang bawat piraso ng katawan ay patunay ng isang brutal na krimen. Dahil sa kalunos-lunos na pisikal na kondisyon ng babae, mahirap na itong kilalanin. Gayunpaman, sa tulong ng isang German national na si Horst Kröner, na siya ring nagsilbing gabay ng mga pulisya sa lokasyon, unti-unting lumabas ang katotohanan. Ang bangkay ay kinilalang si MaryGrace Guzmana Kröner, ang nawawala niyang Pilipinang asawa. Sa kanyang salaysay, inamin mismo ni Horst Kröner ang karumal-dumal na krimen. Noong gabi ng November 15, 2015, ilang ulit niyang pinalo ng martilyo sa ulo si MaryGrace at saka tinakpan ng unan ang mukha nito hanggang sa tuluyan ng hindi ito makahinga. Matapos ang karahasang iyon, ginamitan niya ng lagari ang katawan ng asawa, hinati ito sa walong bahagi, ibinalot sa plastik na may asin, marahil upang maantala ang pag-aagnas nito, at isinilid sa balikbayan box na iniwang nakatago sa isang lumang bodega. Ano nga ba ang nagtulak kay Horst upang gawin ang nakakikilabot na karahasang ito sa kanyang asawa? Sino nga ba ang biktima? Si MaryGrace Guzmana Kröner ay isang Pilipinang tubo ng Cebu City. Isang tahimik, masipag at simpleng babae na punong-puno ng pangarap sa puso. Lumaki siya sa isang mapagkumbabang pamilya kung saan natutunan niya ang kahalagahan ng respeto at pagtitiis. Kilala siya sa kanilang probinsya bilang isang masayahin, positibo at palakaibigan na dalaga. Dahil sa kanyang natural na kabaitan, madali siyang lapitan at naging kaibigan ng marami. Isa sa mga taong iyon ay si Horst Kröner, isang banyagang lalaki mula sa Germany na una niyang nakilala sa isang dating app.
Sa gitna ng modernong teknolohiya, nagsimula ang kanilang ugnayan sa simpleng palitan ng mensahe. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumalim ang kanilang koneksyon. Nakita ni Horst kay MaryGrace ang mga katangiang matagal na niyang hinahanap: traditional, maasikaso, at tapat. Si MaryGrace naman, sa kanyang inosente at mapagtiwalang puso, ay naniwalang tunay na pagmamahal ang alok ni Horst. Dumating ang pagkakataon na nagdesisyon si MaryGrace na iwan ang Pilipinas at lumipad patungong Germany. Bitbit niya ang pananabik, pag-asa at ang tapang ng isang babaeng handang magsimula ng buong yugto ng piling ng kanyang mahal sa buhay. Doon, mas nakilala nila ang isa't isa at kalaunan ay humantong ito sa kasalan, isang simpleng seremonyang simbahan kung saan nangakong magmamahalan habang buhay. Si Horst Kröner ay isang German national na nagmula sa probinsya ng Freiburg, Germany. Isa siyang computer technician. Ang kasal niya kay MaryGrace ay pangatlo na na pagsubok sa pag-aasawa matapos ang kanyang unang dalawang divorce. Sa mata ng maraming nakakikilala sa kanya, si Horst ay isang tahimik, malihim at madaling uminit ang ulo. Mga ugaling tila babala sa mga masalimuot na ugnayan sa loob ng kanilang tahanan. Lubog si Horst sa mga responsibilidad at utang. Kailangan niyang suportahan ang kanyang mga anak mula sa kanyang unang dalawang relasyon, habang pilit na binubuhay ang kasalukuyang relasyon niya kay MaryGrace. Sa kabila ng lahat, si MaryGrace ay nanatiling supportive. Bilang isang mapagkalinga at tapat na asawa, siya ay laging takbuhan ni Horst sa oras ng kanyang pangangailangan. Pinipilit niyang tulungan ito sa emotional, financial at practical na paraan. Ngunit sa kabila ng kabutihang loob ni MaryGrace, unti-unti niyang natuklasan ang itinatagong lihim ng kanyang asawa. Isang gabi, pagka-uwi ni MaryGrace mula sa trabaho, nahuli niya si Horst na may kinakausap na mga Thai sex workers online. Hindi lang ito basta usapan. Nakita niya ang plano ni Horst na lumipad patungong Thailand para sa isang sex escapade. Ito ay ikinabigla ni MaryGrace. Hindi siya nagwala, ngunit hinarap niya ang kanyang asawa. Binigyan niya ito ng babala. Kung ipagpapatuloy ni Horst ang kanyang balak, iiwan niya ito. Hindi inakala ni MaryGrace na ang babalang iyon ay magiging huling babala niyang bibigkasin.
Kinabukasan, hindi na pumasok si MaryGrace sa trabaho. Hindi siya sumasagot sa tawag. Wala ring anumang mensaheng iniwan, lalo nang kinabahan ng kanyang mga katrabaho at kaibigan. Kilala si MaryGrace bilang isang responsable at mapagkakatiwalaang tao. Hindi siya basta-basta nawawala. Nagsimula ang paghahanap. Mga tawag, mensahe, pagbisita sa kanyang bahay. Lahat ay walang sagot. Unti-unting lumitaw ang matinding takot at hinala ng nakararami. May masamang nangyari kay MaryGrace. Matapos ang ilang ulit na investigasyon ng mga pulis tungkol sa pagkawala ni MaryGrace Guzmana Kröner, isang Pilipinang matagal nang nawawala sa Freiburg, Germany, tuluyan nang umamin ng kanyang asawa na si Horst Kröner sa korte sa Augsburg, Bavaria na siya mismo ang pumatay sa kanya. Bago gawin ang krimen, pinagplanuhan muna ito ni Horst. Nagrenta siya ng isang warehouse at nag-install ng computer doon para mag-research kung paano pumatay ng tao gamit lamang ang isang malakas na hampas sa ulo. Noong November 30, 2015, habang mahimbing na natutulog si MaryGrace, pinalo ng martilyo ni Horst si MaryGrace sa ulo ng paulit-ulit hanggang sa mangisay ito. Pagkatapos, tinakpan niya ang ulo ni MaryGrace ng unan hanggang sa mamatay ito sa suffocation o pagkaubos ng hininga. Pinagputol-putol ni Horst ang katawan ni MaryGrace sa 8 bahagi. Isinilid niya ito sa mga plastik, pinahiran ng construction foam, nilagyan ng maraming asin, at dinala sa warehouse. Noong December 2, bago siya lumipad patungong Thailand para sa kanyang balak na sex holiday, nagpadala pa siya ng email sa mga kaibigan at pamilya ni MaryGrace. Sinabi niya na iniwan daw siya ni MaryGrace at bumalik ng Pilipinas, ngunit gusto pa rin daw niyang habulin at suyuin ito. Dahil sa mga kahina-hinalang pahayag ni Horst, agad na nakipag-ugnayan ang pamilya at mga kaibigan ni MaryGrace sa mga pulis. Pagbalik ni Horst mula sa Thailand, matapos ang 3 linggo, agad siyang inaresto. Matapos suriin ang mga ebidensya at mga testigo, napagdesisyonan ng korte na nagkasala si Horst Kröner sa salang pagpatay sa kanyang asawa at hinatulan ito ng 20 taong pagkabilanggo.
Maraming mga katanungan ang lumitaw kung ano nga ba ang nagtulak kay Horst Kröner upang gawin ang karumal-dumal na krimen laban sa kanyang asawang si MaryGrace. Ayon sa mga investigador at salaysay mismo ni Horst, may ilang posibilidad na dahilan nagtulak sa kanya upang magdesisyong pumatay. Una, nagalit umano si Horst kay MaryGrace matapos siyang pagbantaan na hihiwalayan kung itutuloy pa rin niya ang balak nitong sex holiday sa Thailand. Ayon sa kanya, kung maghihiwalay sila, ito ay mangangahulugan ng panibagong divorce settlement, isang mabigat na pasanin para sa kanya, lalo na't kasalukuyan na siyang baon sa utang at patuloy na nagbibigay ng suporta sa kanyang mga anak mula sa kanyang dalawang naunang asawa. Pangalawa, ayon mismo kay Horst, matagal na siyang may dinadalang suliraning mental disorder. Bago pa man ang krimen, sinabi niyang wala siyang naranasang tunay na pagmamahal o atensyon mula sa kanyang mga magulang noong bata pa siya. Sa kanyang mga kwento, lumaki siya na parang isang bagay lamang sa mata ng kanyang mga magulang. Wala ni kaunting pagkalinga. Pinaniniwalaan ng ilang eksperto na ito ay maaaring ugat ng kanyang matinding galit sa sarili, pagiging prone sa depression, at pagkakaroon ng violent tendencies. Pangatlo, pinaghihinalaan din ni Horst na may ibang lalaki si MaryGrace. Ayon sa kanya, madalas daw itong may kausap sa telepono at pinaniniwalaan niyang maaaring ito ay isang kalaguyo. Gayunpaman, walang matibay na ebidensya na lumabas sa korte upang mapatunayan ang paratang na ito. Pang-apat, ayon pa kay Horst, naramdaman niyang wala nang malasakit si MaryGrace sa kanya. Isang linggo bago maganap ang krimen, nasunog ni MaryGrace ang kanyang nilulutong pagkain. Dahil dito, ipinag-utos ni Horst na linisin nito ang buong kusina sa loob ng 2 araw. Para kay Horst, ang nasabing pangyayari ay simbolo ng pagiging pabaya at kawalan na ng interes ni MaryGrace sa kanilang pagsasama. Ano nga ba ang mga aral na pwede nating matutunan sa kwento ni MaryGrace at Horst? Kung ang isang banyagang lalaki ay may ilang beses nang nabigo sa kanyang mga nakaraang relationships, mahalagang pag-isipan at suriing mabuti kung tama pa bang ipagpatuloy ang ugnayan sa kanya.
Hindi ito simpleng usapin ng damdamin. Kailangan ng malalim na pag-unawa sa kanyang nakaraan. Ang sunod-sunod na pagkabigo sa mga relasyon ay maaaring senyales ng mas malalim na isyung personal or psychological na dapat bigyan ng pansin. Maaaring marami siyang dinadalang mabigat na problema tulad ng kawalan ng emotional maturity, kawalan ng empathy, o ugaling kontrolado ng galit at selos. Kung hindi naresolba ang mga ito sa nakaraan, malaki ang posibilidad na maulit ang parehong toxic na pattern sa kasalukuyang relasyon. Posible rin na may kasaysayan siyang domestic violence, isang seryosong bagay na kailanmay hindi dapat baliwalain. Ang ganitong klase ng pag-uugali ay hindi lamang nakasasakit sa emosyonal at physical na kalagayan ng partner, kundi maaari rin itong humantong sa mas mabigat na sitwasyon at sa pinakamasaklap na maaaring maging fatal o ikamatay ng biktima. Kaya bago tumuloy sa isang seryosong relasyon, lalo na sa isang taong may hindi malinaw na nakaraan, mahalagang maging mapanuri, maingat, at huwag basta-basta magtiwala. Huwag hayaang pag-ibig ang pumigil sa katotohanan. Tandaan, ang love ay dapat na nagbibigay ng peace at hindi ng kapahamakan. Nais ko po sanang magpasalamat sa ating mga manonood at mga bagong subscribers. Shoutout po kay Walter Pavico at shoutout din po kay Gure Walls. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magandang araw! Dito sa ating channel, tinatalakay natin ang mga totoong krimen na yumanig sa Pilipinas at sa buong mundo. Kung ikaw ay katulad ko na curious sa mga true crime stories, iniimbitahan kitang mag-subscribe sa channel na ito. Huwag din kalimutang i-like ang video at mag-iwan ng komento dahil mahalaga sa akin ang iyong mga opinyon. May kaso ka bang gusto mong ipatalakay? I-comment mo na ito sa ibaba. At kung nais mo akong suportahan, maaari mo akong bilhan ng kape sa pamamagitan ng Buy Me a Coffee. Malaking tulong ito upang mapanatiling buhay at mas lumawak pa ang ating komunidad. Maraming salamat sa panonood. At tandaan, sa likod ng bawat kwento, may aral tayong matututunan.